Itong si Jonvic Remulla ay talagang nangangarap ng gising, mga kabalitaan. At pinapakita niya sa taong bayan na siya ay matapang dahil ayon niya pa rito, sakali hong uh, lumabas yung arrest warrant mula, ng, uh, mula sa I C C laban dito kay Senator Bato de la Rosa, mga kabalitaan, handa ho siya ditong arestuhin itong si Senator Bato de la Rosa. Alam niyo po, itong uh, ginagawa ho ng Remulla Brothers at ng, ang administrasyong ito, alam naman ho natin, hindi natin ito ipagkakailan na talagang uh, pamumulitika lang ho ito. Kasi nung time na group effort na sinasabi dito ni Jonvic Remulla aka Renz Verano, doon ho sila parang uh, nainsulto at napahiya ho sa taong bayan. Hugas kamay ho sila, mga kabitan, iwas pusoy sa mga katanungan, lalo na itong uh, kapatid nitong si Boy Prescon na pilit uh, sinasabing uh, kailangan ho nila ng uh, executive session dahil uh, sensitibo ang mga bagay na pinag-uusapan, mga kabalitaan. Napakatindi at napakagaling ho ng mga hinampak nito sa kalukuhan. Alam niyo po, pilit ho nilang sinasandalan itong uh, International uh, Criminal Court sa kadahilanan, mga kabalitaan, para hindi ho sila mahalata na tinutugis ho nila yung mga kaalyado ni Tatay Digong Duterte sa panahon ho ngayon sa ilalim ng Bonget Administration. Kitang-kita ho natin sa kanilang mga bunbunan na ito ay plan B talaga nila, na hindi ho nila makakasuhan sa ating batas dahil alam nila na nahihirapan ho talaga silang sampahan ng kaso itong si Tatay Digong at si Senator Bato de la Rosa. Ngayon, sumasandalo sila, dumidikit ho sila dyan sa I C C para ipag, uh, ipamukha nila sa taong bayan na wala ho silang kinalaman dito. Poncio Pilato ho sila, mga kabalitaan, dahil ang ginagawa ho nila, ginamit ho nila yung I C C na kasabwat itong I C C at ng Bonget Administration. Dahil kaduda-duda ho yung pagpunta doon ni uh, Trililing kasi nagmamatigas pa rin ho yung I C C dahil nasa jurisdiction daw, sila daw may karapatan pa rin na lilitisin si Tatay Digong Duterte sa kanilang uh, sariling korte. At ito naman hong ginawa ng I C C, tuwang-tuwa ho dito ang magkapatid na Remulla at ang administrasyon, lalo na itong si Bonget uh, Ngagba, mga kabalitaan. So ngayon, yung laro ho nila, nangyari na ho ito kay Tatay Digong Duterte. Kung matatandaan niyo po, pauwi na sana si Tatay Digong mula Hong Kong, biglang naalarma ang kapulisan. Biglang naglabas ng kautusan itong si uh, Diwata Torre na lahat ng mga kapulisan dyan sa Davao ay pupunta sa Davao Airport na napaka dami hong uh, mga kapulisan.
Nung pumalpak ho ito, na walang kasiguraduhan na si Tatay Digong ay hindi ho nakauwi nung time na yon, sinasabi lang nilang kapulisan natin na meron daw silang drill na ginagawa. Nung nalaman at kumpirmado na ho nila, ayun, at dumaan dyan sa Maynila, talagang the same procedure, the same na galawan, ayun, nag, uh, nagkatotoo at sila po ay nagtagumpay. Now, itong diskarte naman ho ni Bonjing uh, Presscon Boy Remulla, nilalaro niya ho ang impormasyong ito at pinapakalat niya po sa mainstream media na kung saan po meron siyang natanggap na arrest warrant. Ang problema lamang dito mga kabalitaan ay hindi niya ho maipakita. Kahit tatakpan niya lang yung letterhead or may babasahin siya, ipalayo, ipalayo sa camera para makita ho, ganon. Wala ho siyang ebidensya. Kumbaga, tinatakot niya na dito si Senator Bato de la Rosa. Ang mali niya ho mga kabalitaan, akala na siguro magbibigay ho ng kumpiyansa dito si Senator Bato de la Rosa. Na kesya sasabihin niya to, oy, kwentong barbero lang pa, pala yun. Mahilig din pala tong si, Bo, uh, si Boy Presco ng uh, chismisan. At mali ho yung kanyang kalkulasyon mga kabalitaan. Minamaliit ni Bonjing Remulla yung kakayahan ni uh, Senator Bato de la Rosa na hindi niya po, na, nakalimutan niya siguro na dati ho itong uh, miyembro ho ng uh, Philippine National Police at naging uh, ama pa ng ating pambansang pulisya mga kabalitaan. Nilalaro ho nilang magkapatid at tinanong itong si uh, Renz Verano Remulla kung meron ba silang natanggap, wala daw natanggap. Meron daw na, kung meron ba natanggap yung Malacanang, wala rin daw natanggap. So para, iniisip nila para magbigay ng kumpiyansa at mapabilis ang pag-aresto dito kay Senador Bato de la Rosa. <laughs> Ngayon, nagkakagulo-gulo. Sa sobrang dami ho ng utak nila, para ho sila mga taga nineteenth Congress na ubod ng katangahan. Sa ginagawa ho nilang pananakot, naging tanga tuloy sila, palpak tuloy yung kanilang plan A. Ngayon, plan B naman ito ni Jonvic Remulla, kung sakali daw na may palabas ipapababa ho na warrant of arrest, handa ho siyang umaresto dito. Huli na ho ang lahat mga kabalitaan dahil hindi na ho nila mahagilap itong si Senador Bato de la Rosa. At hindi ho ito susurrender dahil itong ginagawa ho ng uh, administrasyong ito ay may bahid pamumulitika. Sadyang uh, papatumbahin ho nila yung lahat ng mga kaalyado ni Tatay Digong Duterte mga kabalitaan dahil hindi ho nila mapapatumba ang mga D D S uh, vloggers at supporters. Mas lalong dumarami pa mga kabalitaan. So akala nila maisahan ho nila dito si Senador Bato de la Rosa mga kabalitaan. Ganin, ganon din ang nangyari nila kay Zaldy Co. Ngayon itong si uh, Jonvic Remulla aka Renz Verano, napakakapal hong pagmumukha nitong hinampak na ito, animal na ito mga kabalitaan. Ang dami-rami ho nilang budget yan, yung intelligence fund ho nila. Ba't hindi ho nila gagamitin ito para gastusan at uh, hahanapin dyan sa, saan ba yun? Portugal? Saan ba yung bansa yun si ano? No? Parang sa Portugal yata yun eh. Ba't hindi ho sila gagastos? Lilipad sila doon, magpapadala sila ng ahente para mahagilap po nila itong si uh, Zaldy Co. Ba't sila ay nakikiusap sa taong bayan?
At yung kanilang pinakiusapan pa, yung mga overseas Filipino workers at mga residente doon na alam ho nila na hindi ho ito kalyado ng administrasyong ito. At malaki ho ang galit ng mga O F W sa administrasyong ito, lalo na sa magkapatid na Vince, uh, Renz Verano Remulla at uh, Boy Prescon Remulla, mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
At saan po ba nilalagay itong pondo na ito? Ba't hindi ho kayo gagastos? Tapos gawin nyo lang libre yung inyong pakiusap sa mga O F W dyan sa Portugal? Kung mahanap, mahanap ninyo, una ng picture at ipadala dyan sa Maynila sa kanilang tanggapan. Saan ba inilagay yung kapal ng pagmumukha nitong uh, si Jonvic Remulla, mga kabalitaan? Nanghingi pala kayo ng tulong sa mga O F W, eh magbigay rin kayo ng uh, pabuya para magkaalaman na at uh, laglagan na agad. Eh, nasaan ba yung pondo ninyo? Saan, nasaan po ba yung intelligence fund? Ba't ayaw nyo talaga? Ay, sa bagay, itong administrasyon na ito, mga kabalitaan, hindi ho trabaho yung inuuna nito para sa taong bayan. Trabaho ho nila, inuuna nito para ho sa kanilang mga bulsa. Ganun lang po ho yun. Hindi ho maaaring, hindi ako naniniwala, yung mga ginagawa ho nila ngayon na pagpapatahimik kay Tatay Digong Duterte, pagpapadala nila sa dahig, pagpapakulong, pagkidnap ho nila, wala ho itong kapalit ng administrasyong ito, mga kabalitaan. Malabo ho yan. Ha? Malabo pa ho yan sa sabaw ng pusit, mga kabalitaan. Kaya huwag nyo na kaming utuin. Kung gusto nyo marisolba ang kasong ito, ang nakawan sa gobyerno, sa mga lugar nyo mismo, sa inyong tanggapan, linisan nyo muna. Pangalawa, kung gusto nyo talagang matumbok at mahuli itong si Zaldy Co, hoy, mag-group effort naman kayo. Nagawa nyo nga mag-group effort kay Tatay Digong. Ito pa kayang si Zaldy Co? O, ano bang, uh, ba't, ba't tumagal pa? Ba't na umabot pa sa ganitong panahon? Napaka-alakwenta nyo pala. Kung merong pabuya, siguro napakabilis. Ah, partihan na. Kaya ikaw, Jonvic, yung kayabangan mo, na akala mo ikaw nang nagmamayari sa bansang Pilipinas, ah, limitahan mo yan. Baka may masisiraan ng ulo at hindi natin alam kung anong gagawin sa'yo. Delikado na, baka kinabukasan headline ka na ah, sa mga pamantalaan dyan sa Maynila. Kasi hindi na maaaring walang magagalit sa mga ginagawa nyo. Tahimik lang yung iba. Lalo na yung mga kapatid nating Muslim na talagang uh, karamihan, majority ho dyan sa Mindanao ay taga-suporta ng mga Duterte. Pero kayo, umaasta kayo, akala nyo sa inyo yung um, uh, Pilipinas, akala nyo alipin nyo yung mga taong bayan na kami dapat ang uh, mag-utos sa inyo, pero hindi nyo ginampanan ang inyong trabaho dahil hindi ho serbisyo para sa taong bayan ang inyong inuuna. Siniserbisyuhan nyo lang yung uh, dambuhalang uh, tambuaya na kurap ayon pa ni uh, Zaldy Co at itong isang mas mastermind sa korupsyon ng ating bansa, itong si Bongit, na ayon din kay uh, Zaldy Co, mga kabalitaan, talagang mahiya naman kayo.
Dan-agan Balita.